Fans ng JomCarl may hiling para sa nalalapit na kaarawan ni Kuya Jomar, ano kaya ang kanilang hiling? Sa video natin ngayong araw ay pag-usapan po natin ang hiling ng fans ng JomCarl. Na ayon sa isang fans na yun ay sana matuloy sa Naga Edaos ang kaarawan ni Kuya Jomar, at ayon pa sa kanya na sana e surprise si Jomar na mabigyan ng brand new na sasakyan kasi ayon po sa kanya na maraming mga supporters ang nag-ambag-ambag para mabilhan si Jomar ng sasakyan at maiabot ito sa kanyang kaarawan para una niya maisakay si Carla kasi deserve naman talaga ni Kuya Jomar magkaroon ng bagong sasakyan para may tagahatid sundo na si Carla sa kanyang pagpasok sa paaralan. At meron pang isang fans na nagsabi na sana makuha na ni Kuya Jomar ang matamis na sagot ni Carla para naman mas lalong kiligin ang lahat ng taga-suporta at taga-subaybay ng kanilang tambalan. At pag nangyari yun, daig pa ni Kuya Jomar ang naka-jackpot sa loto kasi halos lahat ng katangian ng isang mabuting babae ay taglay na ni Carla. Kaya sana nga lahat ng hiling ng mga fans ng JomCarl ay matupad, samahan lang natin ng dasal at tiwala sa taas para makamit nila ang lahat ng ito. O mga Kalingap, sang-ayon ba kayo sa hiling ng mga fans ng JomCarl? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. At bago po matapos ang bidyong ito ay nais ko po kayong lahat batiin ng isang mapagpalang araw. At kung bago lang po kayo sa aking channel, hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po, and also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.